Good morning guys. Ayun. Today is Sunday. Tapos, actually kanina pa ako gising. Nagutom kasi ako kaya kumain ako ng bread. Tapos nagluto ako ng itlog. Tapos, magsisimba ako ngayon. So bago ako magsimba is mag-ano siguro ako, ibabad ko muna yung mga damit ng labhan ko ngayon, damit ni Bibi. So, <clears throat> maghilamos muna ako. Gusto ko sana maligo kasi magsimba nga ako. Kaso, yung tulog ko kasi mga ano na yun kagabi, alas 12. Baka, di na lang siguro ako maligo, baka ma-anemic ako. <laughs> So, maghilamos lang ako. Actually, hindi ako nakatulog. Ay, late ako natulog kagabi kasi medyo nagtatampo ako dun sa partner ko. Naiinis ako. Kaya iyak ako ng iyak. Tapos ganito pala to pag buntis. Parang hindi mo mapigilan yung iyak mo. Kung isip mo, ayaw mo umiyak kasi syempre, naisip mo may baby ka sa tiyan. Ayaw ko maapektuhan siya. Pero kaso, tutulo talaga siya. <laughs> Tutulo talaga yung luha. So, ayun. Hindi na lang ako maligo. Maghilamos lang ako. Diyan kayo guys, maghilamos muna ako. Ito yung gamit ko na facial cream. Paano to siya pang pregnant. Wala siyang amoy. Gusto ko nga sana maligo kaso yun nga, wala akong tulog kasi ang init. Araw-araw ako naligo dito kasi sobrang init ang panahon ngayon. Tapos, hindi pwede maligo kasi sobrang init talaga. Grabe yung init.
Ito yung gamit ko na toner. Siya, Kangaroo Mommy toner. Pang ano din siya, pang pregnant. Wala siyang amoy. Tapos, cream. Cream. Tingnan mo yung mukha ko guys. Tumaba siya. Lumaki lalo yung mukha ko. Lumapad. Tumaba nga ako nung buntis ako. Tumaba ako. Konti. Tapos maglalagay ako ng refreshing makeup base. Ayan. Ano to siya nabili ko? Set, parang set na siya. Tapos for pregnant, pwede siya pregnant. Tapos meron siyang mga binigay ng mga freebies. Ito freebies to siya. Yan, nabili ko sa China. Isang set yun na toner, lotion, cream, tsaka yung mask, yung para dito. Tapos, ano pa yun? Basta isang set. Tapos, yung freebies niya is, ano din, toner, lotion, tsaka ito, yung makeup base. Ayan, marami siyang freebies. Tapos, magkikilay na rin ako. Ayan. Pag magkikilay ako guys, kailangan ko concentrate ko kasi hindi ako expert magkilay. So, minsan tabingi, minsan hindi pantay. So, ayun. Ito lang yung gamit ko ng <laughs> ano na nga oh. Na ano na siya, na upaw na. Ang gamit ko is pangkilay ito siya is Nichido eyebrow liner. Di man ako, ano, di na ako mahilig sa makeup.
Ayan yung kilay ko. Pantay ba guys? Oh, makapal yung kabila, manipis yung kabila. Wala na. Ayan. Pantay ba? <laughs> Lagay tayo ng konting mascara. Tapos lipstick. Lipstick tayo konti. Ayan. Simpleng look lang to. So, ngayon, tapos na ako. Ito lang yung makeup ko. Simple lang.
A few moments later.
So, ano na guys, 8:41. So, yung mass kasi dito sa may condo is nasa 9:30. So, habang medyo ano pa yung oras, magbabad na lang muna ako ng labahin ng damit ni Bibi para pagbalik ko mamaya is i-ano ko na, i-gusot-gusot ko na. Ayan.
2,000 years later.
Hi guys. So, guys, hindi na ako nakapag-vlog kahapon kasi napagod ako kasi kulang kasi ako sa tulog. Tapos naglaba ako ng mga damit ni Bibi. So, ayun. Hindi ako nakapag-vlog. So, ngayon, hindi pa kasi ako tapos maglaba. Bali yung inilabhan ko kahapon is yung mga newborn na mga damit. Kunti lang kasi hinahanwas ko lang kasi siya. So, ang bilis ko lang kasi mapagod. <laughs> Kaya kunti lang yung nilabhan ko. Tapos, kunti lang din kasi yung mga Kunti lang din kasi yung mga damit na pang newborn na meron. So, okay lang yun kasi ang bilis lang naman maglaki ni baby soon. So, ngayon, continue ako maglaba yung mga nabili namin sa SM. Hindi ko pa kasi siya nasabay kahapon. So, laban ko siya ulit ngayon. Tapos, meron din akong nabili sa, ito, nabili ko to siya sa online. And then, ano to siya, swaddle. Yan, swaddle. Ano to siya, 130 plus. Isang pack is 4 na piraso. Ito yung mga design niya. Ayan. Ayan siya. Ito yung mga design. Medyo makapal naman siya, pero hindi lang siya cotton. Ayan, hindi siya cotton. Ayan, malaki rin siya. Ayan. Ito yung mga nalabhan ko kahapon. Ito yung mga nalabhan ko kahapon. Ayan, konti lang yan siya, yung mga pang newborn. Hindi ko na dinamihan kasi ano, saglit lang naman yung magagamit. Dito lang naman yung sampayan ko, maliit lang. Ayan, natuyo na yan siya kasi mainit kasi dito banda. Tapos may konting hangin. So, ayan, natuyo na yan siya. Ayan, tapos ngayon magpalit ko na naman yung mga nilabahan ko ngayon today. Ayan siya. Tapos, sabay ko na rin tong towel. Ayan. For baby towel. Itong swaddle, ano to siya, 4 na piraso. Iba-iba yung design niya. Ayan, ito ay star. Ito naman ay soccer ball. Ayan. Makapal naman siya, kaso di lang siya cotton. Ayan. Ayan siya. Tapos, yung nabili namin sa SM last Sunday. So, ito yung 6 pieces to siya. Manipis lang siya. Cotton. 6 pieces. Bakit pink yung nakuha? Pink ba to or ano? Red. Ayan, 6 pieces to siya. Nabili namin sa SM. And ito, receiving blanket. Oh, receiving blanket. Tanggalin ko lang tong price. Ito. Cotton to siya. Cotton. Ayun, pinili talaga namin yung cotton. Kasi maarte yung partner ko, sabi niya, cotton daw yung piliin ko. And ito ay blue. Ayan, blue. And then, ito, ito. Cute. Ayan siya. Cute, no? Yung mga guantes, tsaka yung sapatos, ayan. Sapatos, tapos yung gloves. Ayan, yung gloves, tsaka yung, ano, yung dito, yung tawag niya. Kalo niya ba? Kalo. Ayan. Lagay ko lang siya sa palanggana. Kasi ibabad ko to siya muna bago ko kusutin. Mamaya kusutin ko siya. Ibabad ko lang muna to siya. Ayan. Marami rin siya <laughs> kusutin ko. Ayun. Dito ko lang siya.
Ayan, binabad ko lang muna to siya dito kasi para matanggal yung mga alikabok. Mamaya i-ano ko na naman yan siya, kusutin. Ayan, kusutin ko yan siya mamaya. Bakbakan na naman ako mamaya sa laba. <laughs> Bakbakan ako mamaya sa kusot. Actually, umupo naman ako. Pag magkusot ako, umupo ako. Para hindi ako mabilis mapagod. Ayan, tapos magtupi na naman ako dito sa nilabhan ko kahapon. Ayan, tutupiin ko na to siya. Tapos dito ko siya ilalagay. Ayan, dito ko siya ilagay. Para hindi maalikabukan.
Ang cute talaga ako dito nga nakita ng baby.
Ayun guys, habang nagtutupi ako ng mga damit is, di ko napansin na namatay na pala yung cellphone ko. I mean, na-cancel yung video. So, ano siguro, na full storage na siguro <laughs> yung cellphone ko. So, ayun guys. Tapos na ako nagtupi, na ayos ko na. Ayun, sobrang init ngayon. Ang init, sarap mag-swimming. <laughs> Mag-swimming ng swimming pool. But actually, merong swimming pool dito sa ano, sa condo. Kaso, parang mahirap kasi malaki ng tiyan ko tapos mag-swimming-swimming pa. Tapos hindi pa naman ako marunong maglangoy. <laughs> Hindi ako marunong maglangoy. So, ayun, maligo na ako dito sa may ano, shower. <laughs> So, ayun. Update sa aking pag-ano pala guys, sa aking pagbubuntis. Ano, nasa ano pa rin ako ngayon, 32 weeks. Medyo ano, kinakabahan kasi minsan nafe-feel ko yung paninigas ng tiyan ko. Siguro yung galaw ni baby, tapos medyo ay minsan mag-ano siya, yung naninigas siya. Pero mga after minutes lang is mawawala naman siya. Hinahaplos-haplos ko lang siya para mabalik sa ano, ay hindi manigas. So ayun, kinakabahan ako. <laughs> Kasi syempre, di ko pa alam kung anong result ko sa ultrasound by next week. Ayun. Ay, so, ayun lang muna yung video ko for today's, ano guys, for ang mga ganap ko sa buhay. <laughs> Na naboboard ako dito sa bahay kasi taong bahay ako ngayon. So, ito lang yung libangan ko, magbibideo. Tapos minsan kung wala akong ibang magawa is maglilinis ako dito sa mga ano, sa bahay, kung anong dapat linisin, magpunas-punas na lang ako para may gawain ako. Ayun. Mamaya is magkusutin ko yung nababad ko na mga lampin. So, ayun lang guys. That's it for my video today. <laughs> So, ayun guys, bye-bye na at see you next my video. Ayan, please like and subscribe my YouTube channel. Bye-bye guys, see you next video. Thank you guys.